Ayan, may pasyente tayo. Yung ano ito? Vega Force. Yan, Vega Force carb. Carb type pa itong Vega Force carb. Andarin natin. Ayan oh. Ala, sobrang ingay oh. Ah, grabe. Akala mo may sumasabit sa bakal sa loob. Yan. Baklasin natin yung head. Tingnan natin yan mga ka-RFIX kung ano sira na ito. O Vega Force na to. Ayan, baklasin natin. Ayan, sobrang ingay talaga. Ayan oh. Oh, yan. Malagitik. Akala mo may sumasabit na bakal. Ngayon, baklasin natin flarings. Tapos, tingnan natin loob kung anong problema na ito. Ayan, baklasin natin. Ayan, patayin ko muna. Ayan. Ayan. Ayan, baklasin natin. Ayan. Tingnan natin yung head niya kung anong problema dito sa cylinder head. Sobrang ingay. Kasi story ng Vega Force na to mga RFIX ay ano, natuyuan ng langis. Kaya kailangan natin baklasin para makita natin kung anong problema sa loob. Ayan mga RFIX, baklasin natin to. Unahin muna. Okay pa itong sa taas. Sa ilalim oh. Ah, grabe. Kayod na talaga sa ilalim. Ang rocker arm. Saka ano, camshaft. Baklasin natin to. Tuyuan langis. Ah, dami pa baklasin dito. Baklasin karburador. Ito, may fuel pump pa. Tambutso. Ah, tigas talaga to. Ayan, ayan. Tiniming muna natin dito. Ay, baklasin. Check natin yung rocker arm sa loob. Tsaka camshaft. Ito. Ayan, naka-timing dito. Ayan, may guhit yan sa gitna. Ayan. Tapos timing. Tapos, binaklas natin ito yung lock. Dalawa. Na mahaba. Tapos, baklas to apat. Ito, baklas natin. 12 lang yung sukat nito mga RFIX. Para ma-check natin. Baklasin natin yung head. Para makita natin kung anong problema dito sa motor na to. Sobrang ingay. Durog! Ah, durog!
Ano pa tanggalin to, boss? Bugaan ko lang ng saglit.
Durog yung guide. Atakin mo lang. Oh, durog. Ah, grabe. Puro durog ah.
Ha? Wala si ate? Ano sabi ni ate? Ah, grabe oh, durog. Ah, grabe, pati yung mga guma dito nakapasok na sa loob. Patay.
Yung goma, wala na.
Pasok na sa loob. Ah, grabe.
Parang nagagastos sila dyan. No? May gastos dyan.
Wala si ate gasket? Grabe. Ubos durog lahat ah. Walang gasket si ate? Ayan. Ayan, palitan to ng ano, ng camshaft. Ayan oh, grabe yung kayod. Ayun, sobrang lalim na oh. Ayan, lalim na camshaft. Ayan, ito palitan din dalawang rocker arm. Ito medyo nahirapan tayo kanina nito pagbaklas dito kasi ito medyo matigas to. Yung pin niya sa ano, rocker arm. Hirap baklasin dito. Ayan yan, ilinisin pa natin to. Ayan, daming carbon. Tapos palitan natin valve seal. Ayan, carbon yan. Tapos ito, baklasin pa natin to. Ito yung kanya, ito to. Ito, baklasin natin yung valve. Ito. Medyo nahirapan tayo kanina dito magbaklas oh, kasi grabe yung impact natin, tagal. Tagal natin na impact yan. At saka yung magneto niya, ibang style ng magneto niya oh. Ayan oh, wala siyang thread. Yan, walang thread yan yung magneto niya. Kaya ang ginamit natin dyan, ibang cooler. Ayan oh. Yung guide dito, ayan, puro durog to mga busing. Ayan sa loob. Ayan, puro durog yung ano, yung okay pa naman yung camshaft niya.
Kaso puro durog yung guide dito. Napulbo na, ayan oh. Taga na. Ayan, ito na lahat oh. Ayan, puro durog yan. Na ano, kasi nahirapan tayo kanina magbakla, siguro natamaan ng ano, pagpaikot natin, na impact natin. Nadurog yung ano niya, yung oh, malutong na kasi. Hindi natin mabaklas. Ayan, palitan nito ng tensioner. Ayan, bumili din siya. Mamaya pag dumating yung pyesa, kabit natin salpak. Linisin muna natin to. Ayan, tanggalin natin ito yung gasket. Ayan, mga gasket niya. Tapos isalpak natin mamaya pag dumating na. Ayan, oh, malutong na yung gasket. Ayan, linisin natin yan. Tapos ito yung tension, ito yung ano niya, yung timing chain. Durog lahat ng tensioner. Ayan. Mahirap. Ayan, yung magneto nito, ang ginagamit natin ditong puller iba. Kasi hindi natin mabaklas yan pag wala tayong puller na maganda. Ayan. Si Andre. Shout out naman dyan. Ay, shout out kay Boss Andre. Oy, Boss Andre, yung ano, tea ko. Sana. Milk tea. Hello talaga si Andre ah. Eh, tapusin mo na yan. Gutom na tayo eh. Yan, ito yung ginamit natin yung puller dito mga bossing. Yan, medyo mahirap kasi itong baklasin. Ito. Ayan. Yan na, sa mga Vega Force ah. Yan. Laglag na yung tornilyo. Sana. Tumalon. Sana. Ayan, yan, yan. Ayan. Yan, sa mga Vega Force. Yan, itong ginamit natin puller. Kasi pag ibang puller, hindi talaga kakayanin. Itong ginamit natin puller dyan sa Vega Force na yan. Ayan mga boss, ito ginamit kong puller dito. Kasi iba talaga yung magneto nito. Hindi matanggal pag wala kayong puller niyan. Itong ginamit natin. Ayan. Linisin ko muna. Tapos palit tayo valve seal. Linisin ko muna yung ulo para mabilis.
Umulo, sabi di na.
Bago to. Ay, okay na. Tensioner bago. Tapos, guide. Gasket.
Ay, yung isa nandun na.
Yung kabit ko na isa doon, guide. Nagkadurog-durog na lahat. Ito yung valve seal. Kabit natin. Ayan. Ito yung camshaft.
Oh,
Nasira. Bago na to.
saka yung
Dalawang rocker arm.
intake.
Grabe yung take south. Yan. Ito, kompleto na yung pyesa niya. Ito yung pyesa mo, nadurog. Ayan, ito yung sobrang ingay.
Ano? Ano yung sir, no?
O, yan. Kumayod na yan.
Kasi natuyuan ng langis. Yan. Ito, kayod rin. Yan, dalawa. Wala na yan. Palitan na yan. Ito, itong matindi. Kasi ito, ayan o, sobrang lalim na yung ano, ayan o.
Yan yung lumalangit-ngit.
Oh, yan yung mangitngit. Yan, yung mangit. Ayan. Ayan o, sobrang lalim na yung camshaft. Yan. O, diba? Kunting mali lang, damay-damay na pyesa. Ayan. Okay na, kabit na natin. Kabit ko na yung kabila. Ayan. Okay na siya. Ay, nakasa ko na yan eh. Hintay ko lang yung valve seal mo.
Ayos.
Okay.
Ayan mga RFIX, kasi natapos natin yung Vega Force. Yan kasi yung problema sa mga makina na ano, natuyuan ng langis, damay-damay na lahat. Ayan, sa mga laging nagpapabaya ng langis sa oil ng motor nyo, na mangyari sa Vega Force na yan. Tingnan nyo naman, damay-damay na. Sira yung ano, yung camshaft, rocker arm, ano pa, dami sira. Tapos nahirapan tayo magbaklas kasi yung motor na yan ay mga RFIX 15 years na hindi man nabaklas. Kaya nadamay yung ano, yung guide, nagdurog-durog kasi pagpaikot natin ng ano, ng tag na ito, ng impact. Siyempre sa vibrate ng impact, nabasag yung guide. Siyempre no choice tayo, hindi natin pwede baklasin yung head pag hindi natin mabaklas yung bolt na yun. Kaya ayun, na ano natin, baklas naman, medyo matagal nga lang. Kaya sa advice ko sa mga motor na pinapabayaan ng langis, check nyo lagi. Tingnan mo nangyari sa Vega Force, malaking gastos ni sir. Kasi mahal yung genuine, puro binili kasi puro genuine parts pa. Eh mahal yung camshaft, mahal din rocker arm. Kasi yung motor na yun ay natuyuan ng langis. Kasi yung motor na yun ay kumakain ng langis. Ngayon nakapos siya ng budget. Hindi natin na ano, na palitan ng borket kasi kulang siya talaga. Sabi niya mga next week maka-budget siya. Eh palitan daw niya ng ano, ng bore, rebore, bore kit. Kung wala sa makitang block tsaka piston na balik na standard, no choice kami, i-rebore na lang yung motor. Ayun. Ayan, next week siguro. Abangan nyo na lang mga RFIX. Ayan, shout out sa mga viewers ko dyan. Kay Boss Richard Alkin, sa mga pinsan ko, maraming salamat. Sino pa sa mga aking mga viewers, maraming salamat sa nanonood at nag-subscribe. Maraming salamat. Ayan, ginabi na tayo. Ayan, testing na natin mga RFIX kung okay na yung motor. Tahimik na siya, pareho dati.
Hindi makita. Dilim ah. Ito yung susi mo, Yamaha. Yamaha ba?
Saan nilalagay mo? Saan wala to?
Wala na yan. Sa preno yan. Sa preno. Nagkabit yata ka na ng preno. Brake shoe ba? Brake shoe. Ano, ulog pala itong susi niya?
Iwan.
Oh, mandar ah. Neutral mo muna, nakakambyo. Yan, okay na. Oh, yun. Wala nang ingay. Okay. Tambutso na lang. Ha? Yan. Okay na. Okay na. Wala nang sobrang ingay. Kanina, grabe ingay yan eh. Akala mo, bakal, naglang nagkitikan eh. Ayun, okay na. Wala nang ingay-ingay. Oh, hindi mo nga malaman ng andar eh. Oh. Sobrang tahimik makina niya, no? Wala, oh. Pero umaandar yan. Wala na, okay na. Goods na. Okay.